Welcome back to my YouTube channel mga kabosing.
Morning mga kabosing, dito naman kayo ni Makmak. Mm, ayan, may music pa kami, baka makapiright tayo, Mak. Ano pa? <laughs> Yun. So nakalimutan na naman namin yung lagayan namin ng isda. Bayan. Kalimutan pati tripod. Ay, so yan mga kabosing, mag-set up muna kami. At mamaya magbuburi tayo kasi hindi mahangin ngayon, maganda. Sana marami oh. Umuusok talaga oh. Sa init. Mamaya ulit. Kita ba mga kabosing, umuusok, di ba? Oh. <laughs> Ang init, yan. First drop tayo mga kabosing. First drop, first drop. Swerte, swerte. Yan, first drop. Hmm, kinagat agad. Hmm. May malaki sana. Yun oh. Yung mga kabosing oh. Yun, si Makmak oh. Dali agad si Makmak oh. Oh. <laughs> Tayo wala pa. Un. Bulos mo ah. Yun, narilis ni Makmak yun kasi medyo maliit pa. Yung malalaki lang kunin natin mga kabosing. Ayan oh. Oh. Huwag mo kasing dalhin dyan. Wala na yung pain natin. Ubos na naman. Ang bilis yun. Hindi mo kung gaano kalakas mag ano. Lamig mga kabosing. Tumigas na yung kamay ko. <laughs> Wala kasi yung joystick natin eh. Hmm, wala nang pain. Yun. Wala pa rin. Maliliit kasi mga kabosing. Wala na yung malalaki rito. Oh. Wala nang pain mga kabosing. Mamaya ulit. Wala kami lagayan mga kabosing. Dawi si Makmak. Ako dawi din ako pero maliit. Pakawalan natin. Maliit ulit mga kabosing. Andun sila oh. Lalaki dun oh. Marami ring buri talaga dito. Labasan naman yung mga buri oh. Banak to mga kabosing. Banak. Yung iba. Mamaya ulit. Mga kabosing kita yun. Doon na sila oh.
Ayan, oh. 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 Mga banak o banak. Banak. Ayan, drop tayo mga kabosing. Pagilid lang natin sa gilid. Oh, kinagat na agad, oh. Hindi pa, ano, kinagat na. Hmm? Oh, di ba? Makmak! <laughs> Ayan. Good size na yan mga kabosing. Sige. Oh. Ah, mamaya ulit. Yon, drop ulit tayo mga kabosing. Dami talaga dun, oh. Lalaki. Opa. Yan lang. Mm, ano, hinahatak-hatak na naman nila, oh. Mm, hige. Mm, dali na naman. Maliit nga lang mga kabosing. <laughs> Di ba ang bilis? Mamaya ulit. I-release natin ito mga kabosing. Wala kasi tayong ano, joystick. Yung tripod natin, hindi ko alam kung saan nalagay. Mamaya mga kabosing ulit. Balik-baliktad na. <laughs> Kabosing, dito lang sa gilid. Doon, pagilid natin doon. Mm. Ano, oh, oh, hatak-hatak na, oh. Mm. Yun, kuha na ito mga kabosing. Kuha na yung pain natin. <laughs> Oh. Mm, nanginginig-ginig na yung subo mo. Yun, double hook. Double hook na maliliit mga kabosing. Hmm? Hmm, liit lang mga kabosing. O, release natin mga kabosing. On, drop ulit tayo mga kabosing. Ang dami doon sa gilid, lalaki doon, ayaw naman kumain, no? Ang dami pang buri, oh. Maliit nga lang yung mga buri. Yun, oh, mga buri, pwede na sana yan, no? Mga isang dangkal mahigit. Kahit isang dangkal. Ilang piraso pa lang yung huli namin ni Makmak. Ay, sumabit na. Yung sinasabi ko.
Sinabit na naman niya. Laglag ko na doon, bahala na sila dyan, yan. Kahit buri, tilapia, sige. Pero mostly tilapia talaga mga kabosing kumakain. Oh, yun, malaki. Ay, sumabit pa. Dito kayo. <laughs> Jumbo. <laughs> Jumbo mga kabosing.
Jumbo, jumbo.
<laughs> Tamo kaya yung kuha niya. Yung kuha na. Nala siguro natin. Kunak nalagpa iso. Eh, laki. Hmm, laki-laki. Si Makmak wala pang huli. Nagpalit kami ng pwesto <laughs> kasi dito marami.